Usa sa problema sa atong mga manok, ka-AgriVibes, ang uh, tibak or kulabo sa manok. Usahay uh, lisod siya kaayo kay takiang atong manok ani ug dili siya makuha. So I've tried nga uh, makuha siya, and in fact, uh, I I did this last uh, week. Ag karon kaluy-an ayo na biya siya. Wala na siya ga takiang, tapos nakuyos siya. Simple lang atong gibuhat, mga ka-choy, uh, ka-AgriVibe. Ako siyang gioperahan, gilukit gyud siya pag-ayo. Tapos uh, dako siya na nakuha nga mga itom-itom or some like uh, uh, kugang sa tawag ana siya sa inyo. Then ato siyang gilukit pag-ayo, after which gi isa-isa gyud, no, gikuha sa pa sulod. Then gidako gidako atong bangag, gisamara nato, gibutangan og uh, tambal, amoxicillin. Then siyempre na betadine, alcohol, gi pag-ay gyud para mahinlo siya. Then normally gisamaran siya, but uh, I would say nga effective siya kay last uh, time dako kayo di kinahakwat yang tail. Ang epekto mo gud ani, mga uh, ka-AgriVibe, kay iyang hakwaton panahon labi nag sa wala butag tari madaot siya, no. So mga takingking ang manok. But then after which, uh, karon kay wala na siya nagahubag. Uh, I'll show to you later kung unsa na siya ang porma. Pero sa akong nakita, tsada gid siya kay effective, no, ang atong paghimo nga gioperahan. This is my first time kay sa una di man ako sagdon ra man ako, but uh, karon kay amo lagi sali sa big time akong gioperahan. Tsada siya, mga choy, ka-AgriVibe, kay uh, di na siya kiang atong uh, manok karon. Just sharing with you again. I, I do hope na uh, inyo pong matunan. Wala ang video kay uh, dako mo maton makita inyo giunsa siya og uh, effective nga pamaagi. For now, mao ra sa atong ma-share sa inyo and uh, uh, salamat. Thank you for watching and have a nice day.